Bili na kayo, masarap to, vitamins.
Oh, ayan. Oh, ayan. Ano ang gusto?
Vitamins to, vitamins. O, sa bibili ka ng fishball.
Vitamins daw. Ayan, bili na. Anong tawag yan, ate?
Ah, Helen Balls tawag to.
Ha?
Pangalan ko, kasi hindi ko alam kung pangalan ko dating nagtitinda, hindi ko alam.
Ayan guys, so sarap po.
Pinangalanan ko ng pangalan ko. Ngayon, sikat ako sa ano na to, tinda. Pag sinasabi ng, ano tinda mo, Helen Balls? So, malayo pa, sinasabi may Helen Balls. So, okay.
Ayan, bili na kayo guys.
Oh, bili na kayo para masarap. Sustansya pa yan, ikumpara mo sa fishball.
Tapos meron pa siyang Shanghai dito. Anong tawag dito?
Sarap ng ano, gulay yan, gulay.
Meron siyang sarap po gulay oh. Okay.
Malayo ka pa sa ano to.
Ay guys, yung lang yan no. Bila ng buko, yan. Ang gusto yung buko. Yun. Tingnan mo, say hi daw.
Plan pa ako eh. Ayoko.
Tama. Yun na, yan oh. Pili ka ng, pili ako ng buko. Bigyan mo ng buko. Isang
<laughs> Ayoko. Bawal ang utang dito.
Ay, sige, sige. Pautang naman. Sabi ko na. Oh, pautang naman ng buko.
Ilan ba gusto mo?
<laughs> Kanina.
Ilan? Ha?
Oh, 20 pesos.
20 lang?
Oh, yan.
Eh, dapat damihan mo.
Sige na. Bigyan mo ng buko.
Utang ka lang din naman, damihan mo na. Utang ka lang, damihan mo na.
Yan ang buko, yun, no?
Sarap, ano eh. Hindi naman masarap to. Wala na, password ko. Ang password ko.
Ah, 10:58 pala.
Yung pamag-usa pa lang. No, mag-deliver.